Yo, what's up mga kayams? Update ko lang kayo sa natin sa ibon natin na si Sixto at saka si Cinco, no? So tara, punta natin siya. Para makita natin kung ano na yung pinagbago nila, no? So ito sila. So siyempre pakakainin natin uli yung mga ito, no? Yan, oh. Hello, Cinco at saka Sixto. So siyempre si Cinco yung medyo malaki. Mas lamang ng ilang days yan. Tapos si Sixto ay ayan, no? So sa mga nagtatanong pala guys, bakit Cinco at saka Sixto? Kasi meron akong ibon dati na uno, two, three, four, five, six, no? So may binago lang ako na onte para yung pagkasunod-sunod. So ganun yung naging way ko para mabilis sila mapangalanan, no? Pag may mga bagong ibon ako. So yun yung ginagawa ko. So siyempre, kamustahin din natin tong dalawa natin dito. Si thirty tsaka si Bird. Yun yung four at saka, ay three at saka four. So mas lamang si ano, si thirty, no? So mas matanda siya. Yan silang dalawa. So ito yung magaling umawit, male natin, no? Tapos yun yung female natin, ewan, tatago doon sa gilid. Pero pakakawalan din natin yan, no? Habang nagpapakain tayo. So syempre pakakain natin sila uli guys. O mga kayams natin. Para syempre lumaki sila. So first time ko to maggantong atake ng pag-vlog na. <laughs> Pero sana okay naman. So iba rin pala yung feelings pag ganito yung vlog, no? Unlike sa voice over. Tara, pakainin natin sila. Syempre guys, magtitimpla tayo uli ng ating mga ano, na Cerelac, no? So wag niyo na questionin kung bakit Cerelac kasi nga dito kasi yan eh. Dito ako mas sanay, no? Mag, marami na rin akong napalaki na ibon dito. Pero pwede naman nga yung ano, yung tawag doon, yung formula. Nasa inyo naman yun. Pero sabi ko nga, syempre, parang isip bata, no? O parang tao na pagka Cerelac kasi nga, pang tao naman talaga to. <laughs> So yan, ay nahalo na nga natin. Syempre, palalamigin lang natin to. So bago yan guys, syempre, papakita muna natin tong ating alaga kung ano yung pinagbago. Na-update guys, oh. So makikita nga natin dito, yun, oh. Meron na siyang balahibo. six two. Oh, tumutubo na sa pakpak niya. Yung buntot, oh, lumalaki na. Tsaka meron na siyang parang sungay. Yan. <laughs> Ah, di ba? Then dito kay Cinco, grabe, ito talaga. Oh, kung makikita niyo naman, haba na ng buntot, no? Ito yung update dito sa mga to. Siyempre, pakainin natin. Grabe, oh. Popogi na talaga si Cinco. So yan, magsasalpak na nga tayo dito sa syringe ng ating ipapakain sa kanila. Unang banat kay Sixto. So, unahin natin maliit. Ah, grabe. Busog siya. Tapos, magkarga ulit tayo kay ano. Para naman kay Sinco, no? Punuin natin. So, yun na nga. Siyempre, meron pa rin sa ulo natin na maingay. Yung update natin dito kay Sixto at saka kay Sinco. So, lumalaki na nga talaga sila. Di naman naman yan, oh. Grabe, yung balahibo, tumutubo na talaga. So, yun lang muna ngayon, guys. Hanggang sa muli.